Go Heart! Meet mo na si Kuya Wency. Heart, tara meet na natin. Heart, magbihis ka na, Heart! Heart! Magbihis ka na, bilis! Heart, magbihis ka na, bilis. Mi-meet na natin si Kuya Wency. Sumama ka sa akin. Ha? Guys, gusto nyo ba talaga, guys? Mag-comment kasi kayo, guys. Damihan nyo tapos i-like and share nyo, guys. Para baka sumama si Heart sa akin doon kay Kuya Wency. Sa may Angono Rizal. Angono Rizal ata yun basta. Bilisan na, magbihis ka na! Tagal-tagal, eh, magbihis ka na. Ngayon na. Go guys, comment na kayo. Wency, nasan ka na ba? Guys, kanina pa ako dito, guys. Hinahanap ko yung bahay nila, Wency, grabe. Asan na ba yun, Wency? Kuya, kuya, pwede magtanong? Pwede ba magtanong?
Ano yun?
Kilala niyo po si Wency Bordeos?
Oh, hindi eh. Ay, parang pamilyar ka sa mukha, parang pamilyar ka sa akin.
Ay, hindi po.
Ikaw ba yung Glenn?
Apa. <laughs>
Ay, naku, sikat na sikat ka. Kilalang kilala ka. Bakit? Sino?
Hindi pa, hinahanap po namin ni Heart si Wency po. Magmi-meet po kasi kami ngayon.
Ay, hindi ko talaga siya kilala. Ikaw ang kilala ko. Dahil ikaw ang famous.
Ah, sige po. Sige po, thank you po. Salamat po.
Patanong ka na lang sa iba dyan.
Ah, sige po, thank you po. Guys, ang tagal niyang tumawag. Grabe. Magkikita pa kaya kami? Guys, natawag na si Wency, guys. Yan, natawag na siya, guys. Ang hina pa ng signal, grabe. Ang hina ng signal. Grabe naman, signal please. Nasaan na ba siya? Kanina pa siyang wala, grabe. Naambo na dito eh. Guys, connecting pa, guys. Grabe, gabi na kami, guys. Pwede bang bukas na lang, guys? Bukas ko na lang siya i-meet, guys. Kasi naulan na rin. Kailangan ko na rin umuwi eh. Sorry. Hello, Wency. Nasan ka na? Hello?
I-on camera ko ba?
Nasan ka na? Nasaan ka na ba?
Dito na pa eh.
May pinuntahan ka ba?
Meron akong pinuntahan eh.
Ngi. Grabe, dami naghahanap sa atin. Sa atin, may pinuntahan ka pala. Ginabi na tuloy ako.
May bigla akong pinuntahan eh.
Ah, okay. Pwede bukas na lang ng umaga. Para hindi na ako gabihin.
Ah, sige, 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 sige.
Okay, sige, sige. Thank you, Wency. Bukas na lang, bukas na lang.
Ah, sige, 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 sige.
Sige, thank you, thank you. Ingat.
Thank you, thank you, thank you.
Ingat ka dyan ah, ingat ka dyan ah.
Ah, sige.
Sige, bye-bye.
Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye.
Guys, paano ba yan? Bukas na lang daw. Buti na lang mayroon ako ditong mga kaibigan na matutuluyan. Kaya bukas na lang guys. Antayin nyo guys ang pagkikita namin bukas guys. Kaya yun lang. Sana supportahan nyo ang WENHEART. Bye-bye! Kawawa naman ako. Tatawagan ko si Wency ngayon guys kasi pupunta kami ni Heart sa kanila. Yan na guys, si Wency guys. Kita nyo naman. Hi Wency.
Yan.
Ano na, nasaan ka na? Malapit na kami sa inyo.
Malapit ka na ba?
Oo.
Saan na kay banda?
Dito sa may ano, sa may nasa Manila na.
Ah, ang bilis ah.
Oo nga. Di guys, ang inyo di ba? Angono Rizal lang yun, di ba?
Ah.
Guys, Angono Rizal guys. Sinong malapit doon? I-meet natin si Wency guys. I-meet natin. Ang layo naman pala ng inyo. Siguro mga 1 hour pa. Mga 1 hour biyahe pa.
Sige, hintayin namin kayo dito.
Okay. Sana all. Lakas mo talaga.
Sakto lang.
Anong sakto? Malakas ka talaga, pre. <clears throat> Guys, dadiretso na po ba kami kay Wency, guys? Mag-comment nga kayo, guys, kung dadiretso na kami, guys. Kasi excited na ang mga WENHEART dyan. Grabe. Diba?
Ang dami na nga nagko-comment sa akin eh. Oh.
Malapit na kami. Antayin mo lang kami, ha?
Sige na, sige na.
Sige.
Wait ko kayo dito.
Sige, wait mo kami, ha? Sige, bye-bye. Bye-bye na, bye-bye na.
Bye.
Bye, Wency. Ingat ka dyan. See you mamaya. See you mamaya, see you.
Hintayin ko kayo.
Bye-bye.
See you, see you. Bye.
Excited na ba ang lahat para magkita ang WENHEART? Mag-comment kayo, bilis! Baka kasi hindi matuloy din guys, ita mo. Feeling ko uulan ng malakas. Pero kung gusto nyo, pupuntahan na natin ngayon na mismo. May bagong TV! Bagong TV! Ang laki ng bagong TV! Dahil may bagong TV kami guys, buksan na natin. Nakaka-excite talaga. Kaya tara, buksan na natin. Grabe, safe siyang dumating sa amin. Kasi walang kagasgas-gasgas. Ang galing talaga. Ang galing ng TV na to guys, may freebies oh. Pwedeng ilagay sa pader at pwedeng ipatong lang. Grabe talaga guys, sobrang ganda ng TV na to. Tara, buksan na natin. Kasi sobrang excited na rin ang tatay, kaya tara na. Ito nga palang TV na to ay Gel TV.
At Smart TV na rin. Grabe, sobrang astig talaga. Alam nyo ba, pwedeng manood dito ng YouTube, Netflix at marami pang iba. 'Di ba ang dami ng features niya, guys? At higit sa lahat, ito ay Wi-Fi connected. Sa halagang 5,699, meron ka ng Smart TV. Take note, with 1 year warranty. Kaya ano pang inaantay mo? Bumili ka na rin. WENHEART o Ken Heart, nasa yellow basket ko yan ha. Kaya, bili na!